So yun mga kalakwartsa, si Kuya June ang tour guide namin papuntang Kilangin Falls. Ilan taon na po si Kuya June?
Ah, sixty-three na po. Ako po ay nagma-mountaineering din. Mountaineer po ako. Liliw Mountaineer.
Wow.
So, kung gusto niyo experience da daanan itong kalsada, sa gitna lang po. No? Pero meron po namang alternate sa gilid doon.
Hmm.
Daang kabayo din po yun.
Ah, okay. Ito po yung dinadaanan ng kabayo.
Yes, parehas po.
Mm.
So, round two.
Lapit lang naman. Isang ahon, pakaakyat nyo dito, okay na?
<laughs>
Tingnan mo kami, kuya, oh, basa pa kami. Malapit lang kasi.
Kaya niyo po yan, tiwala lang.
Yun po yung pinakasamit ng Mount Banahaw.
Mount Banahaw. Pag tawagin po yun, meron po tatlong summit yan eh. Unang Durungawan, pangalawang Durungawan, ikatlong Durungawan.
Mm. Okay.
Pako.
Wow. <chuckles>
Giant fern.
Giant fern.
So, oh, nag-i-indicate po siya na kayo ay nasa isang bulubunduking lugar kasi dito yung natural habitat nila.
Mm.
No?
Hmm.
Mostly makikita mo siya dito sa isang uri po ng orchids.
Wow.
Ano? Tawagin po naman namin is pakpaklawin.
Pakpaklawin.
Uri ng lumot na dito mo lang sa lugar na ito makikita. Ito po, ito.
Mm. Ah, ito lumot po siya.
Uh, isang uri ng lumot. Uh, magpaikot-ikot ka dyan sa ano. Gusto nyo makakita ng wildlings ng ratan.
Ratan po.
Oh, why? Ito po yan. Matinik na yan.
Opo.
Ratan po yan. Ito na yan. At tinagurian din Bulkan de Agua ang Mount Banahaw.
Wow.
Then maraming tawag sa kanya. Sacred Mountain, Mystic Mountain, Holy Mountain.
Holy Mountain.
Kasi nga, during Holy Week, nandiyan na maraming pilgrimage ng iba-ibang sekta ng relihiyon doon sa kinabuhayan.
Opo. Hmm. Anong tawag dyan?
Sampinit
Sampinit o raspberry.
Wow.
is wild raspberry. Kulang po siya.
Para po siyang alatiris.
So sa
Sarap.
Feeling ko mas tatamis pa po ito, no?
hmm, sa
Ano po tawag dito?
sampinit po sa local.
Hmm.
In English po is uh, wild raspberry.
Archo, may patikim si Kuya June.
<chuckles>
So pangkaraniwan lang po tumutubo yan sa dito sa uh, mga guide.
Sarap to. Dito po, Kuya, Kuya June, uh, anytime pwedeng maka-encounter ng mga ahas.
Mm. Mm.
Nakakatakot din pala niya.
Mm.
Pagka, lalo pagkatagulan po, ano?
Oh, lalo itong dapit hapon, sir.
Mm.
Di ba yung iba ay nocturnal.
Gan ganito rin.
So pagkapit ng dilim, lalabas na yan sila.
Mm.
Iba yan. Ayan, ayan, mahaba.
Ito na po yung matured nung ano, ratan.
Pwede nang gawing arnis.
Opo. Ayan pang gamit sandata.
Ah. Ah, dan.
Oh.
Isang uri po siya ng pandan po.
Pandan. Oh, ito.
Yan po ang tubig na yan ay alkaline po ang tubig na yan.
Di kami bukal siya doon sa gilid. Opo. Kanina po may mga estudyante nag may dala sila aparat.
Ah, okay.
Tumataas po ang P H level ng alkaline.
Diyan na po yung pinaka main attraction na falls.
Opo. Medyo nakatago siya, nakatago.
Wow! Ang linaw ng tubig!
So may pagkakataon pong ganyang kalakas yan.
Wow! Okay, so ito yung pinaka ano nyo, waterfall. So kapag katagulan.
Lusong na lang po kayo kasi so pag pinatong mo yung paa mo doon, magpupuntahan yan. Kikilitiin ka.
Apo. Grabe, lamig! <laughs> Ito talaga, sulit. Kung sobrang init dyan sa lugar nyo, dito. Grabe, doble ang lamig. Para ka nasa freezer. Ah, gusto sana namin makapunta dito. Ang kaso mo, sobrang lamig talaga. Hindi kaya. O, try natin, try. Woo! <laughs> Lamig!
<laughs>
<laughs>
Ang kulit talaga eh, no? Gusto talaga i-try eh. Kaso, pinipigilan ka na talaga ng lamig.
Lamig. Kami kami ko.